Ayun na, what's up mga harabas? Kamusta pa kayong lahat? Sana po ay ayos lang kayo dyan, ano? So sa episode na to po, simple lang. Aanihin lang natin yung mga yung mga bunga ng patola na itinanim na natin ng mga nakaraang buwan, ano? Meron din tayong isang ano dito, isang bisita. Mamaya papakilala natin kung sino. Rico, kayod ako ay. So syempre, kasama natin Hitman, Good Boy, Pungloy, Rabe, oh, ay, Rabons. Silhouette ah. Oh, silhouette.
Ha? Eh, alam mo, suko.
Ay, dalawa. Ha? Eh, gusto ko yung kay Pungloy eh. Ay,
<laughs>
ay,
Di ba naging spelling ko na wala talaga. <laughs>
Pero pag-usapan namin mga harabas yung ano yung pag-games namin kahapon eh, naglaro eh. Di ko alam kung sino maunang ma-upload dito pero syempre abangan niyo yun dahil pinag-usapan namin, abangan niyo po yun. So ayan, pakita natin. Ano ba nang update dito sa ating patola?
Tayo bunga.
<laughs> Yeah, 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 mga harabas.
Nakaraan lang upo yan ano.
Ay, abaw! Grabe mang bunga.
Ito, ito, pwede na to.
Ano? Ay, aba, ay pakilala natin sino ba talagang nag-alaga nito.
I Ay, si Toto, dala man nag-alaga. <laughs> Kiner off ni Jeff sa akin eh.
Oo. Sabi ko sa kanya kasi, alagaan mo Brad kasi syempre team dagat kami. Hindi namin masyado maalagaan yan. Tsaka siya talaga yung uh, legit na farmer dito bukod kay Tatang na talagang siya yung uh, credible na mag-alaga nito. Kaya inalagaan niya ang kasabay ng kanyang sili. Kaya yan, meron tayong anihin ngayon.
Hindi nakatikim ng abono to mga harabas. Ang tanging ginamit ko lamang dito ay ang Emas. Ano yan, ilagay namin sa link yung ano niyan, kung gusto niyo order. Yung Emas eh, ano yun, uh, foliar fertilizer kasama ng uh, Amino Plus. Foliar din yon. Na-order naman yun siya sa ano, sa page nila. I, i ano ko lang ang link. Ano lang natin. Ano, harvest na natin ba?
Okay. Harvest na natin lahat yan. Tapos, yung hindi natin maluto ngayon, ipagparte-partehan ng team syempre.
Hmm. Oh, ito pwede na ito mo, no?
Pwede na yan.
Pwede na yan.
May natudod, ano lang. Kamot-kamutin lang.
Kami kunin na lang namin dito ha.
Abot-abot. <laughs> Ito, mura pa to no? Yung isa. Mura pa, okay, sige.
Mura pa to.
Langanin.
Pangbukas yan.
Pwede na rin yan, pero langanin pa.
Pwede bukas, pwede na yan bukas.
Hindi pa kasya kay Kitbo yan.
Ito kay naman.
Ito. Kailangan kasya.
Ito kay naman.
Di ba ta?
Pwede na yan.
Pwede na ta.
I, ano, iayos natin to para maganda ang hulog ba?
Dami mo.
Yeah.
Yan ba yung may gunting oh? May dalaman.
Gunting.
Dami. Dami buwan hanggang doon yan mga karabas.
Sama-samang pag-harvest.
Tignan nyo. Kunin natin. Wow.
Laki ay.
Good size.
Ipagpapalo sa ito, di mahilo pa rin ah.
<laughs>
Ito mura pa to, no? Ito mga to, mura pa. Mga ilang araw pa to?
Dalawa.
Dalawa, tatlong araw.
Yung, yung, yung iba, yung iba naman mura gusto. Pwede rin yun.
Pero kung ibubulang lang yun, masarap yung ganyan lalaki.
Hmm.
Hmm.
Yan, i-ano na, i-ano natin, ilabas natin para ano.
Lambot.
Ito pwede pwede na ito, Mon. Ito, Mon, pwede na ito.
Ayan, may tama. Hindi, may tama na yan eh.
May ano na yun, oh, tinusok ng fruit fly.
Oo.
Hirap-hirap ng vlog na to ay.
Sabi ko kasi kay Pongloy, Pong!
Pagod guys.
Ayan, kinagat tinusok.
Kinagat ng super ng ano ng takte. Ito rin oh, tinira rin oh. Buti nakasurvive.
Kaya nag ano eh, no?
Hmm.
Kilo.
Tama.
Wow! Wow!
Ito talaga ang ano.
Haba oh.
Legit.
Sabi ni Raymond, akin yan.
Legit.
May pangalan na yan. Ito, pwede to.
Ipainit ko sa ano yan.
Yan.
Ah! Kay Raymond yan.
Laki.
Kay Raymond.
<laughs>
Saging ang kay Raymond.
<laughs>
Hindi ano na ano dyan.
Akin pala yan. Akin yan nung bata ko.
Hindi ano kikrave dyan. Hindi mahilig yan magkain ng patola. Hindi niya ano yan.
Okay.
Hindi niya bet yan.
Kagaya po.
Ito, tinira ng ano mga karabas oh.
Saba pagid ba?
Ito yung tinitira ng ano? Ng putakte. Yan.
Nagadilaw.
Oo, gadilaw na.
Ang bunga eh oh.
Ito, di pa to?
Ay, oo, hindi ko nakita.
Ito na to, oh. Laki oh.
Pwede na yan.
Wala may poste ha.
Oo. Kala ko poste eh.
Hmm.
Madami pa ibubunga to mga karabas. Grabe pa ang bulaklak niya.
Oh. Ito maganda dito, kapag yung nagtanim po kami dito sa sa gilid ng bakod. Ano yan? Yung tawag dito? Kahit sino sa member ng team pwede mag ano, pwede mag pwede magkuha lang kung sino yung gustong umulam.
Hmm.
Dati ano eh, upo. O sino ang gusto ng upo?
Hmm.
Kuha lang diyan.
Ang laki oh.
Ito, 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 ito rin oh.
Kaya talaga.
Quality oh.
Legit.
Uy.
Legit.
Hmm.
Grabe ba? Oh, Pong. Ah!
Abo!
Dalhin na natin sa tayo papa. Yung po nga.
Oh, pang-uwi ah.
Ito ang isa. Hmm. Come on.
Pasok dito mo.
May tama rin ay. Pero ayos pa rin kahit may tama. Kinagat ng ano, yun oh. Reject yan sa palengke. Alanganin to? Oh, masarap.
Yung isa, yung isa.
Isa.
Yo, yo, yo.
Ito, pwede na to.
Pwede na yan. Tsaka yan oh, yan.
Yan.
Para mga ka, para mga karabas, ang isa pang teknik dyan. Pitasin na yung mga ganito para yung mga maliliit, hindi na siya makaagaw ba ng sustansya.
Oo, sustansya.
Okay. Para focus siya sa mga bago pa lang.
Hmm. Yan pa?
Hmm, ganun pala yan.
Hmm.
Oh, may natutunan tayo.
Kalabasa, oh, ganda na rin oh. Talaga naman.
Si Raymond na nagtanim na yan dyan.
Ganda oh.
Pero ayos yan, good yan.
Ganda oh, bulaklak ng kulang ko to.
Hmm, okay na? Oo. Yan, pwede na ba yan?
Hindi.
Ay, oh, ang liit. Tusok.
Langanin pa.
Ito meron eh, ito.
Ayan yan, isa na yan. Pwede na yan.
Tapos yung sa gilid, Peng. Yun ang pa... Pagilid.
Ito.
Ay, oh, yung patiko na yan.
Ah, ito, pwede na ito.
Ah, oo. Aroy! Aroy, gid pong. Aroy, gid.
Aro.
Aroy! Tigo-tigo ba? Sa'yo to po ah.
Tiko ah.
Apo mo.
Akin, akin tong tiko na to niya.
Pwedeng laruan yan po nga.
Yan din kay Kunyok eh.
Ayan.
Iya.
Pwede pa, pwede, pwede, pwede pambenta eh, no?
Abo!
Oo.
Kakunti lang yan.
Pwede.
Kakunting puno lang yan.
Magkano kasi yan? twenty isang, isang piraso talaga pa.
Oh, twenty.
Peraso.
Hmm.
Oo.
Abo, tiba eh.
Ano, depende sa laki.
Ilako mo to ngayon dito, mauubos yun eh.
Yung iba na yan, mga fifteen.
twenty isang peraso.
Oo.
Mm.
Mga ilang kilo na yan, Pong?
Lima siguro.
May limang kilo na?
Meron.
Hindi, no?
Pa. Isang patron na yan. <laughs>
<laughs> Isang
Isang, isang kilong bigas. Ay.
Para pati yung buto, ano,
kain.
Si Raymond nga yung gusto niya.
kain. Pag yung magulang kasi, hindi na nakakain yung buto.
Oh. Hmm.
Tigas na ah.
Buikot, yan ang paborito.
Ito pa, oh, itong mahaba na to, pwede ito.
Oo.
Para, para meron lahat pag mapang-uwi.
Oh.
Yan. Ay, ito, may tama rin to eh.
Wala yan.
Mm.
Kahit kut-kutin lang tayo pag mura.
Mm, yan. Goods na yan.
Kadami pa nakaabang na bunga oh.
Dami yan.
Dami.
Di ba? Diyan lang.
Only Emas.
Diyan lang sa tabi-tabi mga karabas. Sa tabi ng bakod natin. So, matagal-tagal po nating ano to, matagal-tagal nating papakinabangan tong patola na to, ano. Ano yan eh. Buwan din yan eh bago lumipas. Pag lumipas na siya, ibig sabihin lumipas, yung nalaos na ba? Maano yan, matutuyo siya. Taniman na, taniman na naman natin ng iba. Nung nakainuna natin dito, naalala ko, pipino, no?
Meron ako pipino?
Oh, ay meron ka?
Yun oh.
Ay, balik natin eh. No, pipino naman ulit. Ikot lang.
Hindi.
Upo. Ampalaya. Ampalaya una.
Ampalaya pala.
Ampalaya una natin. Tapos sunod pipino, sunod upo, sunod to patola. Balik natin pipino.
Ayun eh, punong-puno ng pipino yun oh.
Ayun nga, ipakita mo doon.
Di pa kaya eh.
Ayan. Itur mo sa ano mo pala.
Hindi ko lang na-vlog eh.
Itur mo sa iyong ano dyan, nursery.
Bali forty, bali eighty, ano yan? eighty puno. Yan oh. Kailangan yan, diligan ko yan mamaya. Ito yung ating ano, hindi pa natin, hindi pa tapos yung pagkapangan niya. Tapos, doon, meron kami talong doon. Meron kami, ito may okra ko dito. Hindi na tayo, hindi na tayo bibili. Hmm. Ayan o. Yung katuray ko na. Yung katuray ko, tumubo na. Ayun yung papaya ko. Na mother mother.
Yan bunga.
Yan. Ito nga yung okra ko ngayon. Ito, mga harabas to. Hindi tayo lalab, hindi na tayo lalayo ba? Tapos may tanim din ako dyan sa loob. Ayun, ano yon, bell pepper yon doon. Tapos doon may masukal na yon, damuhan ko may hapon talong. Tapos doon, pechay. Dito, mustasa, ayan ya. Ano nga yun? Mustasa ba? Ay, hindi, yung puti, radish. Gusto ko kasi pag gising ko sa umaga, hindi na agad. Hindi na kailangan na may talbusan din tayo ng kamuti doon. Yung paglabas mo ba, hindi ka nalalayo. May mga kukot-kot ka na. Ito pa oh. No?
Oo.
Yan.
Hmm.
Harabi.
Yung mga harabas, ah, meron tayong ah, lokal. Lokal na napadpad dito sa bukid. Eh, medyo namimiss niya na daw dito eh. Eh, ito yun na, patambay-tambay na lang. Pakuya-kuya.
Ayun! <laughs> Ang pagbabalik. <laughs> Basta tang.
Pakuya-kuya.
Buti-buti na rin. Ay,
Binilang niya mga harabas yung manok.
pa-practice na.
Binilang niya yung manok. Kulang.
Kulang.
Kaya malungkot siya ngayon.
Ilang kulang tang ng manok mo?
Sad boy.
<laughs> Ilan ang bawas tang?
Maganda nga.
Dalawa na lang daw.
Oo.
Mga harabas.
Maganda nga.
Mga harabas, paano hindi magkukulang? Eh, tuwing upload namin, nakikita nyo, merong native na manok, di ba? Recently, sunod-sunod yun na may native na manok. Wala eh, nagpa-hospital eh, kaya wala, syempre, tinira yung mga manok niya. <laughs>
Maganda nga yun ay nabawasan.
Tang.
Ay konti na lang ang ang asikasuhin. <laughs>
Kung may isang salarin tang, alam mo kung sino lagi, you know. Yun.
Sabi ni Kalbo, bibili nag ano si Tatang ng ano, ng pangkatay.
Oo. Na.
Eh, sabi ni Kalbo, huli lang daw tayo dyan. Ah, dahil huli kami. <laughs> Huli lang daw ng manok na pangkatay.
Tapos?
Nagbili na raw si Tatang eh, na pang ano namin.
Mm. Dali.
Dali eh, katay na yun eh. Dalawang sunod.
Weh.
Eh.
Dalawa.
Sabi niya, may bagong baba naman ng kiti doon ngayon.
Eh, nag-abono tayo, sabi ni Pare Kalbo.
Maganda nga.
Ano ang ulam natin? Manok? Manok?
Oh.
Tumigay si Tatang dyan.
Maganda nga nagkonti eh. Hindi, konti na ang gina.
Manok? Yeah.
<laughs>
Kinuli agad.
Utang?
Sarap eh. Tapos yung papaya Tatang, yun na rin ang ginano.
Maganda nga rin yun ay nagkonti nga. Hindi, konti na lang ang pinasikaso natin dyan. Maka ano rin kung saan marami. Pagod na rin. <laughs>
Ay, di bawasan ng lahat ngayon tangay tang.
Oo.
Aba, parang masarap sahog sa ano yan ah. Sa patola.
Bawasan ulit natin ah.
Parang...
<laughs> Pwede rin.
Meron pa nga.
Hindi. May sahog na daw dyan. May binili na si Pongloy kanina dyan. Pong sahog.
Dahil dyan, Pong, ikaw ang magaluto.
Dahil, yun nga, siya daw ang magluluto. Nagpresenta talaga siya kanina.
Presenta siya kanina, guys.
Namiss niya rin si Sibay.
Na-miss niya.
Hmm.
Oo.
Kaya magluto na yan.
Kakaibang luto yun po, ano? Ngayon lang niyo makikita yan kasi ngayon lang niyo gagawin.
Ay.
Right, right, right. Luto na, Pongloy.
Lutuan tayo. Pero luto po ako ito po.
Lahat yan.
To, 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 to,
Iwalay-walay mo na oh.
Oo.
to.
Ang dami, oh.
Dito ka na mag-iwa-iwa, Pong. Gandang ano dito mga karabas. Itong uh, Naldos Tres, oh.
Lamig.
Kapal na, no?
Ah, Naldos Tres.
Ang ganda oh.
Ang gandang tambayan.
Ay, malaki.
Si Pungloy. Pungloy na yan.
Puno. Mga karabas, ayan, kinukwento ni Bay. Ano to? Ito yung Naldos tree.
Ay mga karabas, ang sarap tumambay ngayon dito sa ano, ilalim ng kakawate. Talagang malamig tsaka talagang mayabong yung ano niya, dahon.
Ang lamig.
Um, Naldos tree. Ito yung ito yung mga karabas, uh, puno yung Naldo to.
Puno ni Naldo to eh.
Ilang beses niya nga i-try na inano to eh, uh, lipulin ba? <laughs> Pero hindi siya nagtagumpay. <laughs> Kaya ayun, ito nga, ingatan namin to. Nakaraan lang tinabasan ko to eh.
Hmm.
Huh? Ngayon, no?
Kapal na naman, oh.
Kapal na naman.
Hindi, mag maganda talaga natin trim siya para mas lalong nagasupling. Supling siya na mas marami.
Mga palad, mauna kasi yan.
Hmm. Sinunog. Sinunog na to ni Naldo. Dalawang beses sinunog.
Dalawang beses.
Tinabas.
Tinabas.
Yan, sobrang nets ngayon, sobrang yabong niya. Ang gandang ano niya ngayon, gandang lilim. No, kapal ng lilim niya, no? Ganda. Tapos ang maganda niyan, walang higad to eh. Yung mga ano kasi mga karabas, yung akasya, kamatsili. Pag tumambay ka sa ilalim niyan, minsan mangangati ka kasi malaglagan ka ng uod.
Yan. Yung latres meron niya.
Yung alatiris meron din, no?
Mga maliit na dilaw.
Hmm. Pero itong kakawate, wala.
Ito tama wala pa. Mga karabas, kahit na tayo. Sakto to pananghalian.
Woo! Ang saya-saya.
Sige lang, Pong. Lagyan natin ng ano, Pong.
Background music.
Background music.
<clears throat> Ay, sasayawan niyo yan pagka may pampagising dyan.
Hmm.
For the gift.
Nagtanong ako sa nagtanong ako sa G C kanina eh, kung sino magluto nung ano, presenta siya. Ako na lang, Brad. Sige po, ayos siya.
Sarap talaga itong luto ito.
Ayan na.
Iyakan man yan.
Lungkot man po.
Iyak ka.
Ganda ng background eh, no? Ganda ng background.
Tama-tama yan, iyak mamaya yan.
Oh.
May sibuyas eh.
Ay, oo, iyak yan.
Uh, iyak mamaya yan.
Isa lang lagyan natin.
Okay sa akin
Eh, joke lang. Happy yan si Pongloy. Lagi niya magluto. Baliwala eh kay Pongloy. Ay, tulungan pa natin magbalat si Pongloy.
Raymond, kumuha na ng ano, kumuha na ng kutsil si Raymond eh.
Ay, oo, ng ano.
Ah, pang ano.
Dapat ako nagluluto po, magsuot ko ng kahapon mo eh.
Abo.
Para magandang paliwanag mo.
Di, di naintindihan ni Bagsay.
Ano kayo sa'yo?
Malakas na ano, dugto na. Yung pagod na nabunot ko.
Yung pa man na nabunot, sobrang hirap na yun. Yun yung pinakamahirap dun eh.
Kung di ka pamilyar, kung di ka pamilyar sa dogtong tuna, hindi mo malalaman yun.
Oo.
<laughs>
Eh, sa buwan na balls. <laughs> Sayang.
Ito sana, sayang.
Sayang. Halo sana.
Ang bilis eh.
Uh.
Hurong hangka.
Burong taba pala. Burong
Oo.
Talangka.
taba yung talangka.
Wala yung taba, no? Yung taba.
Oo. Wala yung taba.
Pero talagang malupit talaga yun kay Raymond, saka kay Kabugto, eh, kay, kay Kuya Mat eh.
Panalo eh.
three minutes.
Tagal talaga eh.
thirteen minutes.
<laughs> Nanawa si Boykit eh.
Ba't naman sakit ng pangaya eh.
Ang sakit eh.
Sabi.
Tigdaw maglakyo na nga.
Ay, ano, ano sabi niya? M, A, N, I.
Okay, ba't ah?
<laughs> Ginano niya na eh. Ginabaybay niya na baga. Ayun ang katawa dun eh.
Ano yun?
Ginabaybay niya na. Tawa ko talaga. Sakit na siya ko katawa kahapon ay. Ayun, sabi, sabi, gaya ng sinabi ko mga harabas dun sa pag-games, ano. Kung mayroon po kayong suggestion na pag-games, pwede nyo pong i-comment or message lang po kayo sa isa sa group. I-send po nila yan sa amin, sa admin natin. Tapos i-review natin kung pwede. Pag pwedeng palaro, ay syempre palaro natin, di ba?
Huwag yung mga brutal ah.
Tapos, tapos i-shoutout natin kung sino yung nag-suggest.
Ah.
Oh. Kasi yung next na palaro natin, meron talagang nag-suggest nun.
Ah.
Kaya i-ano ko yun, i-shoutout ko yun.
Hmm.
May nakita na ako isa eh.
Huwag yung uh, ano po, huwag yung kain-kain ng mga titindi ah.
<laughs> Hindi, nga maganda eh. <laughs>
<laughs> Lugi tayo kay Daddy D at kay Pongloy. <laughs> Matindi pag sa kain.
Oh, hindi, i-review, i-review ng admin natin. Pag na-review, pasado, pasa sa akin, game. Tapos, yari na, ano na, gawin natin. Kaya syempre sa akin, okay lang. Eh, facilitator ako, di ba? At saka cameraman.
Saan titirahan niyan pong kaldero? Si Rola.
Zero, ay na lang yung
Yung malaking kawa.
Yung malaking sirola.
kawa dyan.
Yung malaking kawa. Yung nilutuan ko kahapon doon.
Tingnan mo kung gaano ka-fresh yung ano. Katas-katas talaga mo na eh, no? Gaano ka-fresh yung kakapitas lang. Kaya na, lulutuin na. Naku, yan ang masarap dito mga harabas sa bukid.
Hindi mo kailangan bilhin yung gulay. Tapos ayan. Sariwang sariwa talaga. Pwede rin ito sa talangka eh.
Sarap to.
Yung sinabaw na talangka, pwede rin yan.
Sunod sa ano. Unago.
Sunod, oh, tapos may bunga yan, oh, no?
Ito yan.
Sakto dyan lang naman yung patulahan natin.
Ito iinitin. Ano nga yan?
Ilagay sa ilalim ng dayami.
<laughs> Ah, para mainit siya, no?
Oo.
Tapos, pwede rin kasi ito guys ihawin eh.
Ihawin, ihaw. Tapos kain lang, ihaw.
Uh,
Si Bugs nga yun, yung Bugs yun.
Hindi, paturo, gatanong.
Adik si...
Tanong niya talaga eh. Na gaano kainit kailangan? Gaano ka ano kailangan? Tanong siya eh. Interested siya na gawin yung technique by style.
Balik yan buhat bro, pilitin niya maliit.
para matikman ba?
Oo.
Ano lang to ah. <laughs>
Tama
Gawin mo yan, yung inihaw na patola?
Tikman ko mamaya ah. <laughs> Oo.
Inihaw na patola.
Namas-namas yan pag inihaw.
Ha?
Ah, oo.
Ah, manamis-namis lang.
Ah,
Ay, namis-namis pala.
Ah.
oh, di ba?
Testingin natin yan, Tang.
Eh, bakit pwede nga gawin natin?
Hindi, mura-mura yan oh.
Tara tayo mag-ihaw.
Medyo payat oh.
Ge, ge.
Yung ano lang dito, oh.
Medyo payat.
Ito.
Uh.
Yung medyo mura-mura.
Paano natin malaman yan? Ako di pa nakatikim yan eh.
Ito tang.
Mura.
Wait lang bro.
Ito.
Na.
Ikaw magkain na yung tanga. <laughs>
Yan okay na, dalawa no.
Ah, dalawa.
Layo mo na.
Ha?
Layo mo na.
Anong recipe mo?
Nang ano, halo niya na to. Si Tanghon bago siyempre may ano tayo.
Oh, magigando.
Karne baboy.
Abo.
Uy.
Karne.
Ganito lang tayo, hindi natanggalin balat.
Hmm, hindi na.
Mas marami pa ang sahog kaysa sa ano pong sa... Eh, eh, sabagay, maraming gulay. Oo.
Talagang ano ng patola yan.
Saan ang ihawin?
Huwag po, pang ihaw yan.
Pangihaw yung mga mura.
Hindi, mapalibak ko.
Oh, pili ka dyan ah.
Ano yung tapag inihaw kasama balat?
Ito na lang.
Oo. Testingin natin mga karabas.
Yun, testing kami, testing ha.
Tapos kayo din lang siguro patatang, no?
Hmm.
Ayan.
Pero ito tang, ihawin ko rin talaga ito tang. Uh, sa ano. Darong-darong ba? <laughs>
Gusto mo talaga yung uh, taba na yan, ah.
Katas-katas siya oh. Abaw.
Budje, saan ka? Buh, ihaw abi akong patulad din sa likod. <laughs>
Testingin natin inihaw na yan.
Oh, tiko. Ganda.
Yan, yan tiko kanina po.
Hindi mo dala yung pillar ko mo.
Dala.
Oh, kunin mo. Kita, kita mo.
Ayun po, sa bilis ngayon.
Feeder pala eh.
Iyo, bilis talaga.
Ah, ano yan guys?
Ganda pa ng lapat niya.
Si Pongloy, kahit saan pumunta yan, punta ng ilog, punta ng bayan, yung pillar.
Dala, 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 dala niya oh, sa bag niya oh.
Oo, tinan mo, may.
Ay, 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 wala, nakuha niya sa bag niya eh.
Ah, ah, nakuha na. Basta sinabi mo sa kanya na dali mo lagi, dala niya lagi yan. O, tinan mo, oh.
Yan, mabilis pang
Hindi niya talaga iniiwan do.
Testing.
Sa noodles, masarap dito patola. No?
Hmm.
Oh, sarap yan, ba?
Sarap sa noodles yan.
Lagi nga ano ni Bugs yan.
Ulit na ni Bugs.
Ay, lagi ni sahog yan eh.
May, may inasikaso pa si Bagsyo kaya late. Dito na yun, may chat sa akin kanina.
Gusto mo no?
Ganda yan. Ito magandang ano yan.
Perfect.
Ayun, Pungloy, mas bilis.
Uh, di ba?
Abo, meron din ako, dalawa pala.
Meron pala tayo ganito bungay.
Heavy duty yung kay Pungloy na yun eh.
Hmm.
Diyan yun, sa, sa ligin nakalagay ito eh.
Gabi ka na pong no?
Buti nabanggit.
Dala-dala niya yan kahit saan mapunta yan. Maiwan ang lahat, wag lang to, Pong, no?
Uwa.
Da pwede ko yung atsara to ah. Oh. Oh. <laughs> No, ganda na ang magagani.
Wala tapon pala na, wala tapon.
<laughs> Wala tapo, wala tapo.
Pabilis lang kay Pongloy. Uy.